Ito yung lugar kung saan ako nakatira. Ayan. Hi. Exploring muna. Pupunta ako sa taas kung saan kami lilipat. At kung saan ko nakuha yung bato na sinasabi kong parang meteorites or nakuha kong kakaiba. Hmm, daming bato dito. Ayan. Pero hindi pa, hindi pa dito kung saan ko siya napulot o nadampot. Doon pa sa taas. Oo, sige. Sige na, nagbablog ako. <laughs> Saan kayo banda? Ah, si Rinel yun, yung gwapo. Yes, gwapo. Gwapo naman kasi. Ayan. Mabato dito. Ayan, di ba mabato? Ayan, doon pa banda. Ay, kaso parang tinakpan na ng lupa. Kasi mabato yun eh. Mabato siya banda. Puro bato. May ibon oh. Mainit nga lang. Buti nakapayong ako. Hmm. Baka may makita ulit ako. Siyempre, kakaibang bato ulit. Ayan. Ay, ito mukhang... Ito? Hmm. Kuhain ko. Naghanap ako ng... Ano ba yun? Sige, ito. Mm-hmm. Oops. Ayan, kukuhain ko siya. Di ba meron? Sana kakaiba siya. Meron siyang kulay. Hmm. Yeah. Kuha akong iba. Iba ba siya? Hmm? Ayun. Nakakuha ko ng isa. Baka may makuha pa ako.
Pagkakaiba talaga. Iba. Saan nga? Hmm. Ayan, dito ko siya nakuha. Dito banda habang naglalakad ako. Hmm. Di ba mararaming bato? Mm-hmm. Iba't ibang bato kasi maliliit. Ayan. Ayan, dito ko siya nakuha habang naglalakad ako. Tingin-tingin. Parang same lang. Di ba parang same lang siya? Sige nga. Same, parang same stone lang siya. Hmm, may maliliit. Ito may iba. Kaso, ayoko sa kanya. Ito ayoko din. Ito lang. Ayan. Ayan o, diba? Ang lalaki ng bato. Nasa gilid lang nga. Ay, sobra init. Ang init sa Pilipinas. Ano kaya to? Parang same lang. Same lang siya. Mainit, grabe. Ayan. Dito ko siya nakuha. Oh. Maghanap lang. Nasa gilid. Kasi dito minsan pag umuulan, inaagos yung mga lupa pababa. Kaya siguro, sa tagal ng panahon, ayun, lumabas din siya kasi kung saan siya nakaano, nilaglag, yung lupa na nasa ibabaw niya, na-flush na. Kaya, ayun, nakita na siya. Ayan. Saan makuha makakita ulit ako ng kakaibang bato? Mm-hmm. Ayan. Ito meron din dito. Ito, ito. Oh. Hmm. Ano ba siya?
Basil. Mm-hmm. Mm. Ito. Kaiba din siya. Diba? Ito. Ito. Hindi yan. Ito. Parang siya may mineral sa loob. Mm. May nickel. Or may, ano ba yan? Crystal, crystal sa loob. Hmm. Kuhain ko siya. Diba? Nilagay sa bulsa. Sa bahay, lilinisin. Kung may halaga, tatabi. Kung wala, tinatapon. Ay, ayan. Ito ang lugar namin. Sa bundok. Ay, wala na. Tinabunan na pala to. Tinabunan na ng lupa. Daming bato dito eh. Ano ba? Kasi ayokong kuhain. Ito oh. Kasi ayokong kunin. Parang wala namang halaga. Ayan. Ito ang bahay namin. Paakyat. Ay, sobra init. Mainit talaga. Hmm. Mainit siya. Ay, man! Ay! Gumagawa ng bahay. Oh! Kay Michael! Ay. Ayan ang aming bahay. Ang init sobra. Ay, ang init. Bye-bye.